Insert ko muna itong manok mga par dito sa unig ng balay kasi baka maunahan ako ng iba. Mm, kita ti manok ko na eh, par. Mm, ana, ilaban mo ito manok mau. Dim kahit para check ito yan. Ana, ilaban mau.
Nel, ito mo ba yung manok doon?
Saan?
Diyan sa may bakal?
Ulo? Bakit tinali niyo ba dyan?
Hmm.
Ilan ba?
Nung ano, nung nakaraan lang.
Wala. Wala, hindi ko alam eh.
Oo, ganun.
Hanap kasi ni Papa ka.
Sige. Nakata si Pape.
Oh, sige, sige. Wala ba makita?
Pinartik gayam di manok nan, manok na gayam di karubalay.
Sige.
Panibagong day, panibagong araw na naman tayo mga par. At ngayong araw na to ay gagawa tayo ng kabutihan. At dahil nga nag-isip ako ngayon kung anong aking mauulam, dahil mahirap mag-isip ng maulam, lalo't wala ka namang isip. <laughs> Joke lang mga par. At dahil nga wala pa tayong sahod mga par at walang kalaman-laman ang ating bulsa ngayon. Ayan o mga par, tignan nyo itong aking bulsa. Walang kalaman-laman kahit piso. Ayan mga par oh. At ayun nga mga par, bigla akong napaisip dahil may naisip ako. May nakita kasi akong manok kanina dito na itinali sa tapat ng aking bahay. Dahil kung ano ay nasa tapat mo, ay yun ay magiging sayo. <laughs> Joke lang mga par. So andito pa nga itong manok mga par. Oh. At syempre hawakan muna natin. Titignan ko muna kung mabigat na ba to. At yun na nga mga par, medyo mabigat na. At ayun mga par, may mga tao pa nga rito kaya mamaya-maya ay simplihan natin. Kakaibang mga bahay dito mga par. Ang nagbabantay sa mga pintuan ay mga manok.
Ihaharang ko yung motor ko dito.
Ayan o, mga manok na mga par. Syempre gagawa tayo dyan ng paraan mga par. Ihaharang muna natin itong ating motor para hindi makita na ating bibitbitin itong manok. At yun, dumaan pa nga yung dragon. At syempre mga par, mamasid muna tayo sa paligid-ligid. Ay puro linga ay paligid-ligid, baka tayo ay masita. So ayun na nga mga par, pinandar ko nga muna itong motor para pag hinawakan natin ang manok ay hindi maingay.
My God.
So ayun mga par, iniispatan ko muna at kumukuha lang ako ng tiyempo. At eto na mga par, andito na yung pagkakataon para makuha natin itong manok na pula. Ayan mga par. Oh. At syempre hinawakan ko na yan. Dahil maya maya pa ay itatakbo na natin at ilalagay na natin sa loob ng ating bahay. Painumin ko lang muna itong mga par, tsaka ko papain ko lang muna itong mga par, tsaka ko papartihin. <laughs> So ayun mga par, nagmamadali nga ako dahil baka makita tayo ng may-ari. Mm, eto na yung manok mga par. Ana, ilaban mo itong manok mo. Mm, ilaban mo na para check ito yan.
A few inches later.
Nel, ito mo ba yung manok doon?
Saan?
Diyan sa may bakal?
Ulo? Bakit tinali niyo ba dyan?
Hmm.
Ilan ba?
Nung ano, nung nakaraan lang.
Wala. Wala, hindi ko alam eh.
Oo, ganun.
Hanap kasi ni Papa ka.
Sige. Nakata si Pape.
Oh, sige, sige. Wala ba makita?
Sige.
Sige. Sige.